Ayon kina Bugoy Cariño at EJ Laure ay hindi raw sila apektado sa mga bashers. Sinabi nila ito nang mag-guest sila sa show ni Toni Gonzaga na I Feel You More. Tinanong ni Toni ang dalawa kung papaano nila kinaharap ang mga reaksyon ng netizen sa kanilang relasyon. Kasi si Bugoy parang ever since talaga wala siyang pake sa sasabihin ng ibang tao. So parang noong nagtagal-tagal yung relationship namin, parang natutunan ko ding deadmahin. Parang di ko pinapansin yung mga sinasabi ng ibang tao. Basta yung importante, kung ano ang mayroon sa aming dalawa. At saka yung kay baby. Saad ni EJ. Muli namang nagtanong si Toni kung iyon na raw ba ang biggest challenge na kanilang kakaharapin. Ngayon po syempre, nalagpasan na namin. Okay na po lahat. Unti-unti na po kaming parang natatanggap ng mga tao. Parang naliliwanagan na sila. Sabi naman ni Bugoy.
Like, share, subscribe.